Yan, kinuha ko na kasi iiwan ko na. Pupunta na ako sa bahay ng mama. Yan na lang siya. Ayan. Wala nang delikado niyan kasi hindi na yan aapoy. Ayan na. Iwan ko na yan. At pupunta na ako sa bahay ng mama. Doon. Ito po ngayon ang kalagayan ng mama ko. Mahabol sa hininga niya. Ayan, basa na ang kamay ko kahit galing ako sa mainit na trabaho. Ayan, basa, di ba? Maghuhugas muna ako bago mag-ano sa kay mama. Ayan, titingnan ko yung oxygen ni mama. Ito. Pasok natin ang ano ni mama. Tingnan natin ang oxygen niya. It's not working yet. Ay, nako. Tagal. Ayan, buti naging 70 na ang oxygen niya, no? Pero hindi pa yan mabuti. Kasi ang normal is dapat umabot siya ng 90 above. Ayan. Mababa pa yan, 70. Ito po ngayon ang kalagayan ng mama ko. Sana may ano tawag doon? Mahalin sa amin. May makapagbili ng ari-arian ni mama. Sana pumayag na yung mga kapatid namin kahit mabenta sa medyo mura na halaga. Para may magamit din naman kami ng kapatid ko na dalaga pang hospital kay mama. Kailangan, kailangan talaga ni mama.
Mama, yung pangsaksyon niya. At gagawa ako ngayon, sandali lang, para medyo gumaan-gaan yung aparato ng mama. Ano, magsasuction ako kay mama. Ayan po, oh. Kinagat niya yung hose. Dito kasi parang luluwag yung ano niya, yung hininga niya. Pag nasuction siya. Sana bumuka malaki yung ano niya. Kasi yung mouth niya. <laughs> Ewan ko ano tawag doon. Natatawa lang ako kasi hindi ako marunong talaga mag... Ayan, thank you for watching. Hanggang dito na lang tong vlog kong to ha. Bye-bye. Salamat sa panonood. God bless you all. Ayan,